Mula January hanggang May twenty twenty-five. Sa gitna ng kampanya, dalawampu't isa na opisyal at empleyado ng City Hall nag-cash advance ng two point one billion pesos. January, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, limang buwan. Ano ang panahon na ito? Panahon ng ginamit sa kasama program, job order o J O at iba pang election-related services. Kumapit pa kayo. In just one day, in one day, they authorize one person to draw three checks in one day. Kaya siguro may vault sa opisina ko. Isang tao lang. Isang araw lang, May nine, three days before election, pinag-cash advance ng one hundred thirty-two million pesos. Ayan po siya. Pogi. Mind you, and let me repeat, in one day, one hundred thirty-two million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garzo. Kahit na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, ang titigas nyo, ang lupit nyo, para kayong alkohol. Wala kayong patawad sa mikrobyo. E basura kinukuha niyan eh. Isa pang mataas na opisyal ng City Hall, lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator. Nag-transfer ng malaking pondo from General Fund patungong Trust Fund.
Yorme, wala naman pong masama doon, nag-transfer lang pala. Eh anong ibig kong sabihin? Gumastos ng six hundred eighty-three million sa trust fund at bawal, hindi tama, hindi otorisado. Nung mabubuking na, inutusan mag-transfer from general fund upang ibalik sa trust fund. Ang pera, six hundred eighty-three million pesos. Ayan po siya. Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March. Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund, and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. Eh nagalaw, kung saan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo. Aalamin po namin yun. Sa kasagsagan ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng six hundred forty-one million pesos, Councilor Jong Isip.